Purihin ang Panginoon, isang mapagpalang araw po muli, mga ginigiliw kong taga-subaybay. Muli samahan niyo po ako sa ating palatuntunan, Defend the Faith, dito po sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. At ngayon po ay ating pag-uusapan ang isang dogma ng ating mahal na Inang Maria, ang dogma tungkol sa kanyang pagiging Immaculada, Immaculate Conception. Ngayon pong December 8 ay isineselebrate natin iyan at dapat natin itong gunitain bilang isang day of obligation. Yan po ang aral sa ating simbahang Katolika. Sapagkat dito pinapakita kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa ating mga makasalanan. Sa pamamagitan po ito ng pagbibigay ng isang babae na nagsilang ng ating tagapagligtas. At wala pong iba kundi ang mahal na Birheng Maria. Ngayon, pag sinabi po ang Immaculate Conception, para bang sinisilaban yung damdamin ng mga hindi natin kapanalig, yung mga kaibayo, yung mga taga-ibang simbahan. Pag sinabi mong Immaculate Conception, Immaculada Conception, naku, mag-aalburuto sila, aatakihin nila ito at sasabihin nilang, mali yan, mali yan, turo na yan ng Catholic Church. At malalaman natin ang mga atake nila, bakit nila sinasabing mali ito. Una, gagamitin ko po uli yung paborito kong reference. Nagbabanggit tayo ng mga reference, kinuha po natin sa isang babasahin at ganito po ang ating matutunghayan. Ito po ay Pasugo Magazine, no? Ito ay official magazine ng isang grupo ng Iglesia ni Cristo 1914. Iko-quote ko lamang po. Ang sabi, mahigpit naming tinututulan. Sa introduction pa lang eh, mahigpit naming tinututulan ang ano? Ang aral na at binibigyang diin namin na kasinungalingan. Nais naming protektahan ang ina ng Panginoong Hesukristo sa aral ng Iglesia Katolika, relihiyong Iglesia Katolika. Ano daw po iyon? Yung pagiging walang bahid kasalanan ni Maria. So ito po, sinasite natin yung kanilang mga aral para mas maintindihan natin, para himayin natin.
Just imagine, kasinungalingan daw po ang Immaculate Conception, ang dogmang ito. Just imagine, sinasabi nilang kailangan nilang protektahan ang ina ng ating Panginoong Hesukristo. At hindi lamang po yan isang sekta ang pinagmumula ng atake. Marami po, even the born-again, different denomination ng born-again Christians, inaatake po yung ating dogma ng Immaculate Conception. Una, ano ba yung kanilang ginagamit na reference para umatake? Siyempre po, yung all-time favorite na aklat, ang banal na kasulatan, ang Biblia. Ano daw po ang nakalagay sa Biblia? Mangangaral, chapter 7, verse 20. Anong sabi? Walang taong nabuhay sa daigdig na gumawa ng mabuti at hindi nagkasala. Yan ang kanilang mga introduction. Ha? Walang taong nabuhay sa daigdig na gumawa ng mabuti na hindi nagkasala. Meaning to say, kapag ikaw ay nabuhay sa mundo, lahat tayo ay tiyak na makagagawa ng kasalanan o pagkakamali. At mula sa lumang tipan, ay kukunin naman nila ang bagong tipan at ganito naman ang kanilang gagamitin para atakihin ang dogma ng Immaculate Conception. Walang bahid kasalanan si Maria. Nakasulat po sa Roma chapter 3 verse 10 at Roma chapter 3 verse 23. Basahin ko po. Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Dito daw po sa bahaging ito ng Roma, Aklat ng Roma, chapter 3, verse 10, chapter 3, verse 23. Eh talaga naman pong hayagang sinabi, walang matuwid, wala kahit isa, walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Okay, paano ngayon yan? Eh, sinasabi ng Catholic Church, Immaculate Conception, walang bahid kasalanan si Maria. Paano yan? Eh, lahat pala'y nagkasala, walang matuwid sa paningin ng Diyos. Ang exempted lang daw po dyan ay ang ating Panginoong Hesukristo, which is totoo. Sabi nga ng 2 Corinthians chapter 5 verse 21, hindi nagkasala si Kristo. Sa 1 Peter chapter 2 verse 22, ang sabi nga rin ay, hindi siya gumawa ng anumang kasalanan. At sinasabi rin po ng 1 Juan chapter 3 verse 5, nalalaman ninyong naparito ang Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan at siya'y walang kasalanan. So ibig sabihin, doon sa binabanggit ng Roma chapter 3 verse 10 at verse 23, Lahat ay nagkasala, of course, exempted ang ating Panginoong Hesukristo. At binigyang diin pa yan sa sulat ni San Juan, 1 John chapter 2 verse 1. Ang sabi po dito, isang tao lamang ang matuwid sa lupa at iyay si Hesukristo ang walang sala. Kaya pag binanggit natin na si Maria na kanyang ina ay walang bahid kasalanan, magre-react po ang different denomination, ang iba't ibang sekta, ang mga hindi natin kapanalig, ang mga kaibayo. Mali ang turo ng Catholic Church na si Maria ay Imakulada sapagkat ang lahat ay nagkasala. Alam po ninyo, dito lang sa pagbabanggit nila ng talatang ito, ha, tandaan ninyo, Roma chapter 3 ang ginagamit, verse 10 at verse 23, maraming Katoliko ang kanilang napaniwala na si Maria nga ay talaga ring may kasalanan katulad natin at iniwan po, tinalikuran po ang ating pananampalataya, ang ating simbahang Katolika. Tandaan po natin, kinakailangan tayong magsuri, kinakailangan nating palalimin ang ating pananampalataya upang hindi po tayo maligaw, upang hindi po tayo mahikayat na iwan, talikuran ang katawang mistiko ni Kristo. Pag-usapan po natin, ano po ba yung Immaculate Conception na sinasabi? Ito po ay isang proseso na ginawa ng Diyos sa nanay ni Jesus. Ito po ay hindi nakaugnay pag sinabing Immaculate Conception ay naglihi si Mama Mary kay Jesus. Hindi po. Ang kwento ng Immaculate Conception, siya ay ipinaglihi ng kanyang ina na si Santa Ana, at sa panahon ng kanyang pagbubuntis ni Santa Ana kay Maria, nakapreserve po ang nanay ni Jesus para hindi po magkaroon ng anumang stain of sin, sapagkat ito po ay preparasyon ng Diyos sa plan of salvation para sa sansinukob. At ito po'y nag-originate, mga mahal kong taga-subaybay, kung titingnan natin ang kwento ng buhay ng tao doon sa Genesis, si Eva at si Adan, si Adan at si Eva. Ngayon nagkasala ang dalawang ito sapagkat kumain sila ng prutas na pinagbabawal ng Diyos na huwag kainin. Nung sila'y nagkasala, hinanap sila ng Diyos at nagtago nga sila, pero kalaunan ay nakipag-usap din sila sa Diyos at tinanong sila ng Diyos, "Oh, bakit? Saan kayo nagpunta?"
At nalaman ng Diyos na sila'y kumain ng ipinagbabawal na bunga. Sinabi ng Diyos, ba't nyo kinain yan? Eh nagturuan yung dalawa, sabi ni Adan, eh kasi po, pinakain po ako ng babaeng binigay mo, si Eva. At sabi naman ni Eva sa Diyos, eh kasi po pinakain ako, tinukso po ako ng ahas. Eh sino ba yung ahas? Sa Revelation chapter 12, ang ahas, ang matandang dragon, si Satanas po iyon, nakalagay doon. So ibig sabihin, para maintindihan natin yung Immaculate Conception, babalikan natin yung tunay na kwento. Ay ito'y kwento ng paglilihi ni Santa Ana kay Mama Mary ng walang bahid kasalanan. Ano ang ating pinaka-referensya dito? Yung kwento ni Eva at ni Adan, ni Adan at ni Eva. Sapagkat doon sa Genesis chapter 3 ay nagsalita ang Diyos nung sila'y magkamali. Sinabi ng Diyos, doon sa kanyang salita, merong ahas na tinukoy, yung karakter na tinutukoy doon, si Satanas. Sabi ng Diyos, magkakaroon ng isang babae at ang babae at ang kanyang lahi ang dudurog sa ulo mong iyan. Sino yung tinutukoy na dudurog sa ulo ng diablo, ng ahas, ng matandang dragon? Wala pong iba, kundi ang babae na magsisilang ng isang binhi na dudurog sa kasalanan. Sabi ng mga Protestante, ang tinutukoy dyan ay si Eva. Hindi yung mangyayari yon. Kasi si Eva ay napailalim na sa kasalanan. Kaya hindi pwedeng maging kalaban niya si Satanas sapagkat siya'y kapanalig na ni Satanas. So sino yung babae na mayroong binhi na magiging kalaban ng ahas ni Satanas? Eh wala pong iba kundi ang babae na nagsilang ng binhi, ang binhi na ito na pumatay, nagdurog sa kasalanang gawa ni Satanas, ang ating Panginoong Hesukristo. And in preparation para po dun sa propesiyang iyon ng plan of salvation, ang Diyos po ay hinirang ang magiging nanay ng tagapagligtas ng walang bahid ng anumang kasalanan. At ito po'y si Maria, pinaglihi ni Santa Ana. Sabi nga ho, kung ikaw ay mabuting ama, hindi mo ibibigay sa anak mo ang isang maruming bagay. Kung ikaw ay isang mabuting ama, ihahanda mo ang anak mo para sa isang mabuti at magandang kalalagayan. Kung tayo kaya nating gawin yon, how much more ang Diyos? Ganun lang po ang simple logic sa mga tagpong ating ibinabahagi sa inyo. Now, puntahan po natin yung reference ng mga Protestante na ang lahat ay nagkasala, yung Roma chapter 3 verse 10 at yung verse 23. Lahat ay nagkasala, walang matuwid, wala kahit isa. Ito po ba ay maaari nating Iugnay sa pagiging imakulada, pagiging walang bahid kasalanan ng ating mahal na Inang Maria? Hindi po. Bakit? Sapagkat sa totoo lamang po, yun pong bahaging ito ng Roma chapter 3 verse 10 at verse 23 ay hindi po tumutukoy para sa nanay ni Jesus at hindi lamang para sa nanay ni Jesus, sapagkat yung konteksto ay hindi po naiintindihan ng mga protestanteng pastor na nagtuturo ng mali. Una, sinasabi nila, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. Totoo ba ito? Mag-focus tayo sa kanilang argumentong ito. Totoo bang walang kasalanan ng lahat? Lahat ay nagkasala. Pag binasa po natin ang Genesis chapter 6 verse 9, makikita po natin doon ang isang tao. Ang pangalan po'y si Noe. Ano ang sabi ng Bible? Napakabuting tao ni Noe. Siya na lamang ang natitirang matuwid. O, akala ko ba walang matuwid kahit isa? Eh, ito si Noe, sabi ng Genesis 6:9. At si Noe ay isang taong matuwid. Another one. Pumunta tayo sa aklat ng Job, chapter 1, verse 1. Ang sabi po doon, may isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job at ang lalaking iyon ay sakdal at matuwid. Pag sinabi pong matuwid, no, righteous. Eh sabi ng Roma chapter 3 verse 10 and 23, lahat ay nagkasala, walang matuwid kahit isa. Eh paano si Noe? Paano si Job? Eh sabi nung sumagot sa akin minsan, sa lumang tipan yun eh. O, punta ho dati sa bagong tipan. Kung ang gusto nyo ay bagong tipan. Mateo chapter 1 verse 19, anong sabi po ng Bible? Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ano daw po si Jose? Isang taong matuwid itong si Jose. Akala ko ba walang matuwid kahit isa? Eh paano si Jose? Sundan pa natin. Sa aklat ng Lucas chapter 1 verse 5 to 6, ang nakalagay po dyan, si Elizabeth at si Zacarias nagsisilakad ng walang kapintasan sa lahat ng mga utos at palatuntunan ng Panginoon. Sila'y kapwa matuwid sa harap ng Diyos. Sabi ng Roma chapter 3 verse 10 and 23, walang matuwid kahit isa, kaya hindi totoo Immaculate Conception. Si Maria ay nagkasala. Eh bakit sinasabi ng Biblia mismo? Mateo 1:19, matuwid si Jose. Sa Lucas chapter 1 verse 5 to 6, si Elizabeth at si Zacarias ay kapwa matuwid sa harapan ng Diyos. Dagdagan pa natin, Marcos chapter 6 verse 20, sapagkat natatakot si Herodes kay Juan, palibhasa ay nalalaman niyang siya'y matuwid at banal at siya'y pinagsasanggalang niya. You see, eh ang dami pong tinukoy na matuwid eh. Nariyan si Jose, nariyan si Zacarias, nariyan si Elizabeth, at nariyan si Juan Bautista, mga matuwid. E di kontra po yan dun sa sinabi ng Roma chapter 3 verse 10 and 23, walang matuwid kahit isa.
Eh sasabihin na naman ng iba to justify, eh mga banal na talaga yan eh. Tingnan po natin ang Gawa chapter 9 verse 41. Anong sabi ng Bible? Hinawakan ni Pedro ang kanyang kamay, tinulungan siyang tumindig. Pagkatapos, tinawag niya ang mga banal. Tinawag niya ang mga banal. Plural po yun. Marami po. Ano ang tawag niya? Mga banal. Eh, akala ko ba walang matuwid kahit isa? Eh bakit tumawag itong si Pedro ng mga banal? Kaya ho mga minamahal kong taga-subaybay, pag nakinig po tayo sa turo ng mga Protestanteng iniiba ang konteksto ayon sa Bible, maliligaw po tayo. Sapagkat si Maria ay tunay na sakdal linis at ito po'y ipinaliwanag sa atin ng mismong annunciation ni Arkanghel Gabriel. Ang sabi sa kanya, Chaire Kecharitomene. Ang ibig pong sabihin ng Kecharitomene ay walang pagkakasala mula noon sa kasalukuyan hanggang sa darating. Iyan po ang prosesong pinagdaanan ng mahal na Inang Maria. Siya'y imakulada, walang bahid kasalanan, at yun pong ginagamit ng mga Protestanteng Roma chapter 3 verse 10 to 23 ay iba po ang ibig sabihin konteksto nun. Ito po'y tumutukoy doon po sa mga taong pinapastulan ni San Pablo Apostol. Sapagkat si San Pablo Apostol po ay hinirang ng Diyos para po sa mga hintil. At ang tinutukoy ni Pablo na walang matuwid kahit isa ay pagtukoy po sa mga nasasakupan niyang pinapastulan ang lipi ng mga hentil. At ito po'y ating mababasa at makikita po sa bahagi ng Gawa chapter 26 verse 17 to 18. At ang sabi diyan ni Pablo, sa mga hintil, sinugo siya sapagkat upang ibalik sila sa kaliwanagan mula sa kadiliman. Ang mga nasasakop sa mga hentil ay nagkaroon ng pananakop ni Satanas, ng kadiliman ni Satanas, kaya't ang lahat ay nagkasala. Irrelevant pong gamitin ang Roma chapter 3 para po sa ating mahal na Inang Maria, ang Immaculada Concepcion. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Samahan niyo po akong muli sa mga susunod pa nating pag-aaral dito po sa ating palatuntunan, Defend the Faith sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco Evangelista, laging nagpapaalala, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.